Ayan, going to. Ayan, sa. Ayan. Lalamove, bebe? Ah, yeah. Ah, saan pala ang injury? May injury daw ito. Kasi si Ko, si ano, si Rambo may injury po sa balikat nga, di ba? Hindi niya maangat. Si Kongkong meron, ayan. Pakita mo kung yung injury mo. Ayan, dito may injury po yan si Kongkong. Papunta dito. Papunta sa bulsa. <laughs>
Hindi. Oops, oops, oops. <laughs>
Yan, oh, parang ordinaryong araw lang. Parang uh, wala pong bagyong parating, pero meron po tayong inaasahan at inaabangang malakas na bagyo bukas hanggang Lunes. Yan, Saturday today, Lechon Day. At uh, pinag-iisipan pa po namin kung kami po ba ay mag-o-open bukas dahil nga sa bagyo na yan. Yan, seven twenty ang oras. Tayo po ay paakyat naman na sa lechonan. Maaga masyado pero ganun talaga ang nag-oopisina. <laughs> Hindi na po na muna ako nagpatanim. Inisip ko, sabi ko, ah, wag na, palipasin na muna natin yung bagyo. Kasi po, kagaya ng mga pechay, ah, ano, mustasa kunyari, nagtanim kami dyan, di nakahile-hilera, ano. Pagka yan po ay, uh, di ba tumutubo na ng maliliit na, no? After two three days. Tapos, babanatan po ng matinding ulan, napakalakas na ulan, ay uh, masisira lang. Kaya sabi ko, wag na. Ito na naman yung aking tsinelas. May mga ano tayo dyan. Tingnan natin itong ulang. Mayroon bang ulang? Wala. Sabi nila nagbukas na daw ng uh, nagbukas na daw ng di naman ah. Bu. Sabi ni Papa Yang, parang nagbukas na siya ng tubo para maglabas ng tubig. Kasi kailangan po namin magtapon ng tubig. Nakapag-trim na din po ako. Ayan. Tayo ay nakapag-trim na ng kaunting dahon sa mga papaya. Ang gaganda na sana. Ayan, tingnan nyo naman. Pero yung bakla dito ay magbunga. Ayan oh. Ayan.
So papunta tayo sa lechonan. Sana naman ay sana malay natin, <laughs> di ba? Sana natin, sana malay natin maka makatawid na naman po tayo ngayong araw. Yan naman ang ating target ngayong araw na naman. One weekend at a time. Pinagpapasalamat natin pagka tayo ay uh, nakakaraos sa isang weekend. So looking forward na naman tayo for the next weekend. Ganun lang po kami dito. One weekend at a time, lagi kong sinasabi. Kasi ang business, you never know. Napakahirap po na kumbaga tumagal. Competition, napakatindi. Yan, Tatay Peli na andito pa oh.
Sarap pala, nasi mo pala.
Ayan na, breakfast na tayo. Yung mga lechonero, trabahador.
Yan yan pala.
Yung ating construction, nabigyan na ba? Na?
Bigyan ng talong.
John, kain muna kayo!
Yan!
Ayan na, kain muna tayo. Pangmalakasan. Tatlo po ito. Marami naman ito eh, di ba?
Oo, kuya.
Ba't ang dami nating talong? Konting talong inang luto.
Hindi, kumuha na yung iba.
Oo. O diet ka, huwag kang ano.
Coffee lang ako kasi.
Ay, grabe naman ang kape nyo. Wala na bang tasa? Bibili tayo tasa.
Ay, kakabili ko lang.
Tito, bumili na, bumili na si Tita Sara.
Kuya, lagi disposable yung tasang nabibili ni ate.
Binasag nila. Binabasag. Binabasag.
Nako.
Naliligaw ng landas.
Last time, binili kami tig isa-isa.
Meron ako nakikita nakasabit sa puno ng mangga.
Nawala.
Oo.
Oo.
Sila, Tito.
Meron akong nakikita na sa, sa fish pan.
Sa isang libo na lang ang hindi nawawala.
Oo, di ba?
Yung isang libo na lang daw ang di nawawala.
Kung saan po ano.
Eto, eto.
Ayun, yung isang libo na lang ang di nawawala.
Buhay pa. Kay Chog Chog.
Buhay na buhay.
Tsaka ichog-chog.
Oh.
Po itang baso na, itang tasa ng Chog Chog, lagi may iwan lo.
Grabe.
Oh, chiketo, chiketo ito mer.
Uy, yung ano, doon, bigyan mo yung mga lechonero. Ay, yung ano.
Ate Nalo, kumuha na rito.
Di, yung ano, sina Junjun. Ipagtabi mo sina Junjun.
Ay, atin ang puto-puto.
Oh, yung puto ni Ate Mer, andyan pa oh. Ay. Mm.
Talo.
Puto. Puto, puto siopaw.
Nakala rin puto.
Puto paw.
Puto paw.
<laughs> Akala ko kuya may nasabi kang iba.
Ipag ano mo yung...
Kaya ay.
Manyaman na siya.
Ayun na pala kuya. Ayun. Ayun na kayo.
Oo, may kape ako ka na, baby. May sira yung diet ko. Po ito.
Manyaman na.
Yung head waiter natin, construction daw muna.
Manyaman. Wow.
Wow, wow, wow. Shoutout pala kay Ate Mer Malyari. Thank you po ate sa pagbisita.
Thank you po. Thank you po.
Oh.
Ay, kay Ate Gina.
Tapos meron siyang binigay na Ate Gina, oh syempre naman.
Kay Ate Gina po, thank
Ate Gina, thank you naman.
Thank you po, Ate Gina. Kuya Glenn.
May ayuda na bago magbagyo. Ayan.
Kuya Glenn, Kuya Glenn.
Balik na kayo. Thank you po.
<laughs> Ayan, Ate Gina, syempre. Family, ayan. Marami tayong kapamilya.
Mamakuha na nata ngayon.
Ayan. Si Ate Mer, dahil pasalubong kahapon.
Nine days na, di ba?
Ayan.
Ah, bukas.
Oh.
Nga na palang man. Ay, thirty-one.
Hindi may Tita Mer.
Ah, thirty-one
Ayan, nanghinayang si Romel kasi sabi niya, kung hindi pa, kung dumating na sana yung kanyang bagong sasakyan, meron siyang kinuhang espresso eh. Espresso, ki ano, ah, Suzuki Espresso pang deliver nga ng lechon. Eh wala pa, pang break-in sana sa La Union. Ayan oh. Oh, going to Lubao. Concepcion, Lubao.
Abok na po tayo!
Ayan. Tingnan naman naman, Montero ah. <laughs> Tayo naman ay uh, naghihintay, ah, mga farmer. Tiningnan natin mga paninda ni Mama Beth. Ito po ay napakasarap na suha. Kung masarap yung una, mas masarap ito. Oh.
Aray!
Ito po ay ah uh, maliit siya, pero suhang Davao.
fifty-six.
Malaman, napakasarap po talaga. Mamaya may pre-pa-pre-taste si Mama Beth.
Ikaw naman pretty.
Ito po ay uh, worth it pang uwi. Talagang solid po yan.
Tsaka mabigat sila.
Ayan.
Ang liit, mabigat yung talang laman.
Oo. Ma-juicy. Natikman na po namin. Kaya ano.
Tsaka masarap talaga, promise.
Tapos may mga ano na, presyo na po yan.
Matamis.
Tinimbang na.
Pag maasim, pwede niyong ibalik.
Tapos bili na rin po kayo ng aming Chicha Bites. Ayan. Available na naman. Tapos mayroon tayong banana chips Poracos. Ayan. Banana chips Poracos po yan. Wala pa tayong customer pero nine o'clock pa lang pala. Ayan. Ayan na, meron na tayong bisira. Ayan, pakita ko lang yung mga bago nating produkto na napakasasarap mga ka-farmer. Ayan, legit, legit. Ayan, may mga kakanin po tayo. May pre-taste. Hindi na po ito kasama ha.
Hindi siya free taste.
Kutsinta.
Di po yan free taste.
Bayaran mo yan.
Si Naynay gusto daw.
Ah, pre-taste ito.
Hindi yan free taste.
Bayaran niyo daw po.
Ah, kinain na.
Baya, kinain na.
Ay, oh, yan. Okay lang naman yan. Ito yung ano, yan.
Yema kayo.
Ito ay puto cake. Ha?
Puto, puto lang.
Puto. Malaking puto. May bilao daw siya.
Ito po. Yung mga ano niya, serving food na
Ah, kung anong gusto. Ayan. So,
Yema yung masarap.
Hindi, kung gusto daw.
magkano na, magkano to? eighty pesos. Kutsinta eh.
one twenty tapos po one
Ito,
one twenty, ay,
fifty.
magkano to?
one fifty.
one fifty.
one fifty.
Tapos, sapin-sapin, one
one twenty.
Oh, pwede na pang take out po, oh.
twenty.
Bago po kayo umuwi, daan po kayo dito. May suha, may prutas. Oh, mga hindi naman mo kakainin agad.
Alam ko na mga makakabalat, oh.
Diba? Oh, ayan na, oh. Oh, oh, oh.
Alam ko na mga kabalat.
Inak, ang tindi ng batang ito.
Lumeli ka, tay.
Ay, bawal dito, be, bawal.
Hoy, pasama na kayo kayo.
Umaakyat siya dun, bebe. Paakyat.
Kaya nga, tapos
May mga bisita na tayo, mga farmer. Ayan, pang anong bisita. Pero matumal ngayong araw. Mukhang uh, lugi day tayo. Pero ganun talaga ang buhay. Eh, may malaki naman po tayong uh, ano nung uh, after undas. Ayan oh, picture picture. Yan sinasabi ni Bebe na huwag mo nang tanggalin. Yan na yun. Oh, 'di ba? Ayan, going to. Ayan sa. Ayan. Lalamove, Bebe. Ayan, going to Angeles.
Angeles.
Ayan. Ingat, brother.
Nabigay.
Ayan. Ah, share ko lang mga ka-farmer. Ayan, si Ma'am Evelyn Santos Bonifacio. Actually, sinoutout ko na po siya nung nakaraan din. Nabasa ko din po yung comment niya na ang sabi niya ay yung mga kamag-anak niya daw na pinadala <laughs> natin ng lechon. Hindi na po kumakain ng lechon dahil uh, disappoint sa mga laging na-order daw nila dahil may minsan maantat ang pagkakasabi niya eh. Oo, di ba? Maantat sabi niya. Pero ito daw pong dineliver namin nung linggo. Linggo ba o Sabado? Sabado. Saturday yun.
Last Sunday.
O last Sunday ba? So yun, last Sunday, eh may mga, actually may mga lumpiang isda pa po. So, eh ngayon, nagpapadeliver po siya sa anak niya ng dalawang kilo lang and then may lumpiang isda din ba? Meron ba?
Ah, may lumpiang isda ulit.
Oo.
Tapos, may sisig.
Kasi nga, uh, kasi nga hindi daw natikman. At ito ang magandang comment, masarap daw po ang lechon. At yung mga hindi kumakain, napakain daw po uli at sarap na sarap. Actually, mabilis nga daw naubos. So, ayun po. Share lang namin. At maraming salamat sa tip po nila na, magkano yung tip nila, bebe?
one thousand.
Na one thousand. Ayan, naibigay na po sa kanila. Kaya lang hindi na po na-vlog nung linggo kasi sobrang busy, ma'am. Sobra. Alam niyo naman na Father's Day po kami nung uh, linggo. Kaya hindi ko na rin po na i-feature. Pero nabigay naman po yung kanilang uh, one thousand na tip. Maraming salamat syempre.
Tag five hundred sila.
Uh, tag five hundred. Tapos uh, ngayon ito, ipapaalala move na lang po. Kasi bukas sarado po kami ha. Dahil uh, alam niyo na may bagyo mga ka-farmer at uh, mahirap nang maglatag ng ano ng uh, lechon at uh, sigurado yung mga malalayo hindi na po magsusugal na pumunta po dito. Pero ba, ano mo na, i-post mo na din, sarado tayo bukas. Kain po tayo mga kasabat. Ito lang po ang nakuha namin. <laughs> Naglechon po kami tapos kaunting uh, uh, gulay.
Gulay?
Kain po tayo mga kasabwat. <laughs> Sarado tayo bukas. Makakapanood po nito. Sarado po tayo bukas. Nag-post na po ako sa page at uh, marami na po ang natatakot sa bagyo. Ko lang po. Ayan, meron po tayong bisita from Toronto pa po ito. Napanood daw sa YouTube. Ayan. Thank you po. Thank you. Ayan. <laughs> Ayan. Napanood nila sa YouTube. Baka kay Team Canlas baka or sa amin. Ah, thank you, thank you.
Hmm, alauna na. Ayan, meron po tayong dalawa doon. Meron pang tumawag na three o'clock ata darating. Ah, tatlong kilo. So, unti-unti din naman nakaka-survive pero hindi po ilalabas talaga. Dahil dalawa ang pinaluto ko. Hindi kami nagkaintindihan ni Bebe na ano sabi ko, ano marami ba ang uh, uh, mayroon namang mga tawag-tawag, kaya lang yung tawag na yon baka medyo natakot na rin po sa bagyong parating. Ano? Wala? Wala na yan. Natakot po sa bagyong parating at uh, bukas, ayun, may nag-cancel. Sabi ko, Bebe, ano na natin, announce na natin na sarado tayo para ano. Ayan na, ito yung mga bisita natin. Sarap daw yung lechon, ayan. Oh, may babatiin daw. Saan po kayo galing? Kalumpit pa? Wow. Ayan. Nag road trip tong mga to, malamang. Ayan oh.
Gusto namin makarating dito sa inyo.
Oo, mga taga-Kalumpit, punta kayo rito.
Ay, thank you po.
Ang sarap-sarap ng ano, lechon.
Sarap na lechon. Tinikman namin yung lechon.
Malutong. Mauulit pa.
Ulit.
Ayan.
Mauulit.
Salamat po sa... May mga pumunta dito, grupo din ng ano eh.
Taga Bulacan, Kalumpit.
Opo. Ano eh, parang kagawad yata siya, parang gano'n.
Ah.
Ay, mga ina.
Dami dinala niya. Dami nila.
Mm-hmm.
Hmm, ayan.
Dito nag-ano.
Thank you po, thank you.
Hello! Mga kasumba, dito na kayo.
Thank you, thank you po. Ayan.
Kasumba, pa-shout out kay Michelle.
Sana nakasama sila.
Maluwang po rito, open lahat.
Masaya dito.
Sa barangay, kasya.
Opo, nung ano, nung last Sunday, di ba after ng undas, puno kami.
Presko.
Hanggang doon sa baba ang parking. Ngayon kasi may mga nag-back out dahil natakot
Mainam pala. Dahil nga po,
Eh kami, pa-Quezon kami.
sa bagyong parating eh.
dahil bag sa bagyo.
Oo.
Pa-Quezon kami, dito kami napunta.
Oh, ayan. Thank you po, thank you.
Kinancel namin yung Quezon.
Bukas sarado kami.
Ah, kasi po talagang bukas ang dala.
Kasi kulay red na yung buong Luzon bukas. Tiningnan ko sa windy dot com na yung bagyo. Kaya bala, palagay ko talagang maulan na.
Bukas pala talaga kaya. Swerte pala kami. Tayo tumuloy.
Oo.
Ay, ayun Ito, ito, ito.
Oo. Order po yan mga yan. Order, ayan. Thank you po, thank you. Hope to see you again, syempre.
Thank you, Tat. Napakasarap ng lechon.
Ayan. Thank you po, thank you, thank you.
Titingin kami sa inyo baka kami.
Ayan, ako, masarap po yan. Bago naming produkto. O, kakanin daw, guys. Kakanin. Ayan ah. Nag-meeting na po kami dahil uh, pinaplano na naming magsara. Ayan. Magsasara na.
Joke lang. It's a prank.
Oh. <laughs> Hindi po.
It's a prank yun.
Baka hindi ko naman mabawi. <laughs> Sasabihin nila Kafarmer, magsasara ka na. Hindi po. Joke lang yan. Si Kongkong lang ang masaya. Eh, may ayuda pala. From Ate. Pwede ba natin banggitin? Ate S. Ayan, merong... Nasaan na yung ano? Nasaan na yung money? Ah?
May money.
May money?
Di ba yung prank?
Oo. Oh, hindi, totoo yun, totoo. May ayuda. Si Dexter daw po, ate, uh, cash na lang kasi may pinag-iipunan pala siya na yung ano ng motor niya. So sabi ko, sige, nasa it's your responsibility. one thousand five hundred. Ayan. Si Kongkong naman ay uh, mag-iipon daw sa amin. Yung pera niya, ipunin niya na muna. Ayun. Ayan, shout out. Oh, wow. Malupit talaga ito. Si Jomar, dahil ka birthday ni ate, two thousand. Wow, two thousand.
Happy birthday!
Ah. <laughs> Pakita, pakita, pakita. Birthday! Yeah. Oh, si Dexter, Dexter! Asa na half day? May binili si Dex. Ayan.
Ha? Karintangan?
Po?
Ay.
one fifty po.
Wala kami turan tamo.
Ayan. Oh, si Kongkong daw ay may one five.
one five?
Ayan.
Thank you po. Congratulations!
Bap!
Ah, one five ba? Tama ba?
Bap!
May breakdown kasi. Teka lang.
House may five five hundred.
Meron siyang breakdown. According to my memory. Pakita natin ang breakdown.
Oh, nana.
Bap, liwas mo five five hundred.
<laughs> Ayan. Ah.
Hindi mo na itang kurente kang nanang mo.
Oh, yan, yan, yan. Ano?
Sige.
Ay, tangkay.
Madrama yun.
Da.
Ay.
Napagagana eh.
Mga gakakano kong.
Tas kalwal, abatan mo ko.
Ang kaya ginastos ko kay Oriental.
Kaya mo dirip di ba baping gastos mo?
Don't cry, Bella.
Asa na?
Kulang na pa? Kulang kulang na pa,
Walang na ba?
Oh, tama.
dugulangan.
Ayan ang breakdown, oh. Ayan, oh. Oh, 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 malinaw na malinaw. Oh. Pero syempre ako meron din.
One, ano?
May three, may natira. Yung tira sa akin, pang ano ko daw sa aking mga anak. Ano pa din ako. <laughs> one five kay uh, Kongkong, Dexter one five. Ayan.
O, ate, ate. Ay.
Ayan.
Dito.
Ay, yun, iyak iyak iyak.
Baba ka pa mo.
<laughs> Eh. Ano, anong gagawin mo sa one five, Kong? Ah.
Magba, magbabawas doon sa nautang ko yan.
<laughs>
Ay, dalawa, dalawa libo ay tatlong libo yun.
Ah. Ah, saan pala ang injury? May injury daw ito.
Oo, kuya.
Kasi si Ko, si ano, si Rambo may injury po sa balikat nga, di ba? Hindi niya maangat. Si Kongkong meron, ayan. Pakita mo Kong yung injury mo.
Ito yung injury ko sa paa.
Ayan, dito may injury po yan si Kongkong.
Papunta dito sa, sa, sa bulsa.
Papunta dito. Papunta sa bulsa. <laughs> May injury. Laging injured ang kanyang bulsa. <laughs> Ayan.
Oh, gamot!
<laughs> Ayan.
May ayuda ka galing kay Ate Sylvia. Oh, wag mo daw iinom. Pangbili mo daw ng ano, pangdagdag one five. Pangdagdag sa ano. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan. Ayan na. Hindi yan pang-inom ha.
Apo, kuya.
Ha?
Apo, thank you po.
Si ate nagpapasabi.
Oh, hindi daw pang-inom yan. Kasi nga, tinatanong niya ako, buy something na lang kaya kasi natatakot din siya sa'yo. Pero sabi ko, kailangan mo nga sa motor, di ba? Tinanong kita, pandagdag. Ayan. Ayan.
Thank you po.
Ayan. <laughs>
Ay, <laughs> sali ang bara ako.
Ano? Ah, nagugutom ako, guys. Ano, kain na kaya tayo? Dito tayo kain naman, oh, para ma-feel natin. Maglatag na kaya tayo ng ano?
Kain tayo sa labas.
Ay, tabo.
Kain tayo sa labas.
Bulong saging.
Magano ka na, mag-chop ka na ng lechon. Nanginginig na ako, oh.
O, bulong saging.
Ay, oo.
Tapos ko.
Bulong saging.
Saging, pare. Uy, maglilibre daw ng coke, kuya.
Nanginginig na ako. Oh, mag-coke tayo.
Maglilibre ng one point.
Ah, wow, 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 papakok kita, oh.
Pwedeng bulong saging kita tayo ka rin, oh.
Kain tayo sa labas. Wah. Ah.
Budol fight.
Ah. Lechon, lechon.
Bagyo, budol fight.
Wah.
Delta ito.
Ah. <laughs> Hindi, nagutom ako mga ka-farmer. Parang ano, tingnan nyo. Oh. Hindi, hindi po ito ano. Alam nyo yung, eh, alam mo yung parang uh, nanginginig yung tuhod mo na parang, uh, parang bumaba yung sugar. Oh, tingnan nyo, oh. Parang bumaba yung sugar ko ah. Ayan. Oh, ano. Ah.
Toto, bayad agad na.
Ayan.
Ay, ta, duster.
Ah, sige, sige. Ah, wow, wow, halo-halo tayo pa. Parang nag-crave ako sa matamis.
Uy, nanginig nga.
Ay, libre niya ka, no?
Tara, kain tayo guys. Dito na lang oh. Dito tayo kumain.
Daon ng ano, mulberry.
Oh. Kain po tayo. Nagpasalamat pa rin natin yan sa Panginoon na kumakain tayo ng lechon. Di ba? Life is ano? Life is langaw. Ayan ay langaw oh.
Ginawa ibang pinggan no maabulong saging tamo.
Season talaga ngayon mga ka-farmer. Wala tayong magawa. Pero paunti-unti na, mawawala na.
Budel, budel pa.
Ipatagal na sila din kay pang
La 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 la.
Ay, kuya, sarap niya.
Ay, sige sige, yan, pakita mo, pakita mo.
<laughs>
Uy, sabi ko niya, nagkikrave ako mga matamis.
Available na po ang one point.
Para ako nanginginig oh. Uy.
Uy.
Shoutout para sa aking brother Maynard. Brother, inom na lang kita.
<laughs>
Kuya Yellow.
Naalala ko siya pag coke.
Ay, meron ka na.
Ayun to na, yan ang gusto ko. Oh, yan.
Mm-mm.
Guys, kain na tayo guys. At ako'y ano na.
Ay, nabasa yung sir.
Ba't ako pinggan?
Ano na guys, come on.
Chuchay?
Para akong nanginig na ano ah, parang
Uminom ka na, kuya.
ha?
Uminom ka na, kuya. Uy. <laughs>
Ah.
What is that?
Ay, wag, gagamba ano yan?
Paktoy ka lang.
Ay,
Gagamba ni Rowan.
Hindi. Oops, oops, oops.
Living things yan, guys.
Sakal pa kanina. Bilang kain.
Mga gloves
Pare, gawa kasi sila.
Pero ang kinaganda, alam nyo, yung kumain po doon, nag-take out din ng dalawang kilo. Tapos may hinihintay pa kami three kilos. Halos yung isang buong baboy, mairaraos po namin. Tapos may mga nag-take out din. So, thankful pa rin. Kahit malapit na po ang bagyo. Ano talaga?
Thank you sa libre. Thank you sa libre.
Libre, boy.
Thank you sa libre.
Nanami mong ating.
Ah, ay, hindi pala. Asan na yung kutsilyo? Kain po tayo mga kasumbat. Ito lang ang nakuha namin. Ah, nakakuha po kami ng tatlong kilong lechon. Tapos may sinigang, may kaunting gulay. Tapos ito po ang katabi ko, oh. Mga kasumbat, oh. <laughs> Ah, mga kasabwat, oh, kain tayo kasabwat. May ano po, trending po 'yun, ah, ano, ano lang. Ah, four, four pan lang po. Ah, may napanood ko kasi si ano, si Sawadee Kap!
Sawadee Kap!
Dok-dok ne.
May magulay kayo.
Uy, pare, balat to.
No, magulay.
Ito
No, ka rin kami, karin ka naman.
Sawadee
Uy, di na nyo kay Kenny.
Oh, ehem. Excuse me po.
Di na naman natin pang lechon Kenny.
Baka may darating pa.
Oo, marami pa.
Ah, kita.
Diyan ang rice.
Abugbog girl na.
Pa-experience nga ng sarsa. Never pa akong Ha?
Sarap kuya.
Never akong talagang pag kumakain tayo ng lechon natin. Hindi kasi ako nagsasarsa. Pero, na? Yung sarsa? Siyempre, luto mo yan eh. <laughs> Titikman ko kung na-maintain mo yung aking recipe ha.
Bakit hindi mo ang jaman?
Awa.
Turo ko yan.
Masarap pa din.
Di na nyo kay pang rice, Kenny.
Masarap nga.
Rice, guys.
Di na daw una si.
Ano ata?
Lara, pare.
Pwede, pwede.
Puro lechon niya. Mga na lang.
Rizalin. Rizalin.
Oh, Bells.
Maanghang talaga itong Diablo ito, no? Ha? Yung siling Diablo, maanghang talaga, no?
Buhay makakain mo.
Sobra, sobra sa akin yan.
Diklukan mo niya.
Mm. Roskas kayong pati nga po.
Tayo, wala. Wala na. Wala na.
Bagyo kang uwan.
One, two.
Hmm.
Ang gaya pantrita, oy, ka ano, marami may roskas.
May roskas ba?
Ay, ito saan?
<laughs> Yung ano kuya, nag-viral din yun.
Kaya balik ka.
Ah. Ay, ayan, okay na. Solved. Ah, wala naman akong ano. So, ayan. <clears throat> Happy birthday pala kay Tita May. <clears throat> Asan ba si Bebe? Oh, ah, Tita May, happy birthday.
Happy birthday po!
Happy birthday.
Shout out Tita Mai Serrano!
Ayan. <laughs> Ayan, happy birthday. Mayroon pang dumating na dalawang bisita, ayan. Galing din dito. Pero alam ko may hinihintay pa sila. Ayan, Tita Catalina. Ah, La Chica. Ayan, thank you, thank you po sa pinadala ninyo. Ayan, marami po ang napasaya. Siyempre, mga boys, nag-ano sila, nag-agawan. So, ayan, thank you, thank you po. Ano ito? Number two. Ay, okay na. So, ayan po ang happiness ngayon Sabado. Bukas, sarado tayo mga farmer. Bawi tayo next week. At uh, talagang uh, buti nga. Buti nga po, marami tayong orders ngayon. Uh, ilan ba ang orders natin? Walo. Plus one paluto. Pero yung paluto, wala naman yan kasi tropa naman si tatay. Apong Peling ang uh, mag, ano yan, may order. So, at least meron po tayong walo ngayon. Masaya na tayo dyan. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Saturday today. Ayan, alam niyo na. Pahinga ng konti.